Okay, magandang araw po sa ating lahat mga kagrasa. Okay, nandito naman tayo ngayon sa isa pang pagkakataon sa pag-share sa inyo ng mga video tungkol sa pag-vlog ng mga motor, kung paano tayo magsaayos, kung paano natin i-modify at kung paano natin bigyan ng solusyon kung ano man ang mga problema ng ating mga motor. Okay, mga riders dyan, yung mga motovlogger dyan na mahilig magpasyal sa mga malayong mga lugar, yung nasa mga wilderness areas, panoorin niyo itong mga isi-share ko sa inyo kasi makatulong ito sa inyo mga kagrasa. Dahil ang hirap talaga kapag matrubulan tayo ng ating sasakyan at wala tayong kinalaman kung paano natin i-troubleshoot, mahirap talaga pag walang shop na ating mapuntahan mga kagrasa. Kapag nandun na tayo sa mga masyadong mabundok na lugar at wala nang mga shop, ay mahirap talaga pag wala tayong alam kung paano tayo mag-troubleshoot. Kaya ito yung YouTube channel na ito ay isi-share ko sa inyo kung paano ang mga technique, kung ano ba ang ating gagawin sa tuwing tayo ay nasa daan at bigla lang tayong magka-trouble ng ating mga motorsiklo mga kagrasa. Okay?
Okay, welcome na welcome. Nandito naman po tayong muli sa ating channel. Magandang araw po sa ating lahat. Nandito ako ngayon sa shop mga kagrasa. Mayroon tayong gagawaing motor. Ito ay isang XRM 125 at ang issue nito ay umandar naman siya, pero kapag uminit na ay bigla na lang siyang mamamatay, sabi ng may-ari mga kagrasa. Okay, tingnan natin, papaandarin natin siya. Kapag umiinit ba ay totoo bang mamamatay siya? Tingnan natin mga kagrasa, kasi ito ang sabi ng may-ari. Okay, paandarin muna natin ito mga kagrasa. Okay, ito, bigla na lang siyang mamatay mga kagrasa. Pero itry pa natin paandarin muli mga kagrasa.
Okay, sa nakita natin, pag uminit ay mamatay siya. At pag mamatay na ay mahirap na talagang paandarin. Ang una natin gagawin, ang unang hakbang ng pag-troubleshoot ay ganito. I-check natin ang bawat pwestuhan ng CDI socket mga kagrasa kung mayroon lang ba siyang koneksyon. Okay, ito ang green wire, ito ang ground connection mga kagrasa. At ang black na may line na yellow, ito ang connection patungo sa ating ignition coil. Then blue na may line na yellow, pick up coil connection. At itong red na may lining na black is ito ang connection galing sa ating susian, 12 volts positive supply mga kagrasa. Okay, ang gagawin natin dito, i-check natin ang bawat connection ng CDI kung mayroon lang ba siyang connection mga kagrasa gamit ang test light at ang tester. At ang gagawin lang dito, i-clip lang itong test light natin sa chassis. At i-check natin itong red na may line na black. At kapag ilaw ang test light natin, ibig sabihin okay lang ang koneksyon. Huwag kalimutan, i-on lang ang susian mga kagrasa. Okay, umiilaw siya. Ang ibig sabihin nito ay okay lang ang positive supply galing susian mga kagrasa. At ang kasunod ay open lang ang U-box. Din tapos i-clip itong test light natin sa positive ng battery. Din tapos ang test light natin itusok lang sa green wire ng socket connection ng ating CDI. Pag umiilaw siya, ibig sabihin okay lang ang connection ng ground connection ng ating CDI mga kagrasa. Okay, umiilaw ang green wire. Ibig sabihin okay lang ang connection ng ating CDI socket mga kagrasa. Okay, ang isunod natin sa pag-check ay itong black na may lining na yellow. Is ito ang koneksyon patungo sa ating ignition coil. I-check natin sa pamamagitan ng tester. I-set lang tester sa continuity, itong para may signal ng wifi. Okay, hanapin lang ang wire na kulay black na may lining ng yellow. Tapos itusok lang ang tester mga kagrasa. Pag tumutunog ang tester natin, ibig sabihin okay lang ang koneksyon, wala lang siyang putol. Okay, try natin i-check mga kagrasa kung tumutunog ba ang tester natin. Okay, tingnan natin mga kagrasa. Hanapin lang ang kulay black na may lining na yellow. Tumutunog ang tester natin. Ibig sabihin, okay lang ang koneksyon. Next, iset lang ang tester sa 2K ohms. Try natin i-test itong koneksyon ng ating pulser. Okay, tingnan natin ang kanyang resistance. Itong test probe natin, itong red probe ng tester, itusok lang sa blue na may lining na yellow. Tapos itong black probe ng tester ay idikit lang sa chassis. Tingnan natin kung mag-reading ba siya, mga kagrasa. Ang tester natin, kung mayroon ba siyang resistance. Okay, yan mga kagrasa, OL siya. Wala siyang resistance, wala siyang reading. Try natin sa 200 ohms. Tingnan natin. Same procedure lang, idikit lang sa chassis. Yan mga kagrasa, OL talaga. Ibig sabihin, putol itong pulser, walang koneksyon. Itong blue na may lining na yellow. Try natin i-check nito sa bandang gilid dito mga kagrasa. Buksan natin ang bandang gilid na ito. Okay, try natin i-check itong blue na may lining na yellow. Iset lang tester sa 2K ohms.
At try natin i-check itong blue na may lining na yellow kasi ito ang koneksyon ng ating pickup coil o pulser mga kagrasa. Okay, itusok lang itong red probe ng blue na may lining na yellow. Itong sa wire socket connector ng ating stator. Tapos itong black probe idikit lang sa, itusok lang sa green wire. At idikit lang ba sa chassis. Tingnan natin kung mayroon ba siyang resistance. Okay? Iyan mga kagrasa, OL. Try natin sa 2K ohms. Yan mga kagrasa, OL pa rin. Okay, ibig sabihin, putol ang pulser connection. Buksan natin ito mga kagrasa para malaman natin, makita natin sa loob kung ano ba talaga ang nangyari dito. Ito yon ang ating palitan mga kagrasa. Ito ang pick-up coil. Try natin i-check. Comparative study tayo. Try natin i-check mga kagrasa, okay? Ito ang luma na walang resistance. Yan pa rin, OL pa rin mga kagrasa. Samantalang itong bago, tingnan natin ang kanyang resistance kung ilan. Try natin i-check. Yan mga kagrasa, tingnan natin ang resistance. Okay? 137 ang kanyang resistance mga kagrasa. Itong luma, tingnan natin ang resistance. Okay, tingnan natin itong ating tinatanggal. Try natin mga kagrasa ang resistance kung ilan. Tingnan natin. Iyan mga kagrasa, OL, ibig sabihin putol talaga. Try natin. OL pa rin mga kagrasa, okay? Ito yun mga kagrasa ang sira. Pag uminit, hindi na umandar. Pero pag lumalamig, ayun mga kagrasa, mayroon naman siyang resistance, umaandar naman siya. Ito yung pag bumababa na siya ng 100 ohms, dapat na siyang palitan mga kagrasa. Ito ang kanyang limit. Pag masyado nang mababa, ay dapat nating palitan. Umaandar man siya, pero pag uminit ay bigla na lang siyang mamatay. Ito ang pick-up coil o tinatawag natin na pulser mga kagrasa. Kasi ito ang nagbibigay ng kaman ng ating CDI. Dadaan dito sa blue na may lining na yellow na wire, itong voltahe ng pick-up coil para makapagbato ng kuryente. Siya ang nagkaman ng ating CDI para maka-deliver ng kuryente sa ating ignition coil, para ang ignition coil naman ay makabato ng kuryente patungo sa ating combustion chamber para makasunog ng air and fuel mixture sa ating combustion chamber. Okay? Bago natin ikabit ito mga kagrasa, ay siguraduhin natin na mahinang para hindi siya matanggal mga kagrasa. Okay, ibabalik natin ito tapos paandarin natin habang lalagay pabalik na ating cover ng motor natin tinatanggal, ay i-observe natin siya mga kagrasa. Okay? Try natin paandarin.
Tawag si Bahara to, tawag sa cover.
Ilan, Meg?